Hello mga kaobra, tingnan nyo yung isang naka-electric bike na mga kaobra. Tingnan mo yung solar panel niya nandyan sa taas ng ano niya. Ayan, sa ulo niya linagay yung solar panel. Ang bilis ng takbo ng ano niya mga kaobra. Ayan, oh, tingnan mo, lalapitan ko ng konti. Hindi nga ako makahabol-habol sa kayo, nabartikan ako ng isa. Ayun, ayun siya mga kaobra. Ayan. Ang bilis niya magpatakbo. Okay na ito, hindi na ito ano, hindi na kailangan ng gas, hindi na rin kailangan ng i-charge pa yun sa kuryente. Ayan, oh, nandyan sa ulo niya yung ano, solar panel na maliit, linagay niya. Tapos diretso na siguro dun sa motor niya. Ayun, ang bilis. Hindi ko siya maabot-abot mga kabra. Ayun, ang bilis niya magpatakbo. Mabilis pa kaysa akin. Tingnan mo naman yung ano niya, hindi ko mahabol-habol. Ayun, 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 ang bilis niya tumakbo. Yan, tingnan niyo yung sa anuhan niya. Dito sa may sombrero niya, diyan lang nakalagay yung ano, yung maliit na parang ano, solar panel. Ayun siya mga kabra, ayan. Ayan, tingnan niyo yung ano niya. Pagmasdan niyo yung helmet niya, nandoon nakapatong yung ano, nakapatong yung solar panel na maliit. Siguro naka-charge din yan doon sa ano niya, sa baterya niya. Kaya mabilis siya tumakbo. Hindi nga naman ito malulubat kasi nandoon na yung solar panel niya nakalagay sa sombrero niya, sa helmet niya. Ang galing ng ano nito mga kaobra, ang galing ng invention niya. Oh, ayun, ayun na. Dire-diretso, mas matipid ito sa ano, mas matipid ito dito sa motor. Ayun, ang bilis niya, hindi ko siya maabot-abot. Oh, ayun, ang bilis magpatakbo. Oh, tingnan niyo, ayun, ang bilis oh, dire-diretso, hindi ko talaga siya maabutan. Ang bilis talaga niya pagpatakbo. Ayan. Talo ako nito kasi yung sa kanya wala nang ano, hindi na digas. Habang nakaano sa araw, bumibilis ata ang takbo nito. Ayun na siya oh. Ayan, dire-diretso na. Andun na siya sa dulo. Parang hindi ko na siya maabutan. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.